Bandang alas 11:30 ng umaga, makikita ang eroplano ng Philippine Air Force C-130 na maglalanding sa Jolo Airport sa Sulu. Nangamba ang marami dahil kitang-kita nila kung paanong nag-overshoot ang eroplano at ilang sandali itong nawala sa kanilang paningin. Maya-maya nga ay makikita na ang napakakapal na usok sa di kalayuan. Bumagsak na pala ang eroplanong ito ng Philippine Air Force. Muli nating balikan ang isa sa pinakamalagim na trahedya sa kasaysayan ng hukbong militar ng Pilipinas na naganap noong 2021. Ibabahagi ko rin sa inyo ang ilang mga actual video footage bago maganap ang C-130 tragedy na ito. Ano nga ba ang naging dahilan ng pagbagsak ng eroplano na dapat sana ay magdadala ng reinforcement sa mga sundalong nakikipaglaban sa tropa ng Abu Sayyaf sa Jolo, Sulu? Alamin ang buong kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw.
Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Noong July 4, 2021, bumiyahe mula sa Villamor Air Base patungong Lumbia Airfield sa Cagayan de Oro ang Philippine Air Force C-130 na may tail number 5125. Dito ay susunduin nila ang mga bagong graduate na military personnel na katatapos lang ng training sa Malaybalay, Bukidnon. Ang 50 military personnel na ito ay ide-deploy sa 11th Infantry Battalion ng Joint Task Force Sulu upang maging additional reinforcement ng tropa ng sundalong nakikipagbakbakan sa mga bandidong grupo ng Abu Sayyaf. Sa kabuuan, lulan ng eroplano ang 104 na katao, kabilang ang 3 piloto at 5 crew ng C-130. Ang aircraft na ito ay isang Lockheed C-130H Hercules na ginagamit ng Philippine Air Force. Una itong ginamit ng United States Air Force noong 1988 hanggang sa i-acquire nga ito ng Pilipinas as grant mula sa US government through Defense Security Cooperation Agency noong January 2021. Nasa maayos na kondisyon ang aircraft na ito at mayroon pang expected na 11,000 flight hours bago ang susunod na scheduled maintenance nito.
Bandang 11:30 ng umaga, makikita sa isang viral na video footage ang ginawang paglanding ng PAF C-130 sa runway ng Jolo Airport. Kapansin-pansin na nag-overshoot ang eroplano at nagdire-diretso na nga ito. Ilang saglit pa ang lumipas ay makikita na ang napakakapal na usok sa hindi kalayuan. Nag-crash na nga ang C-130 aircraft sa Barangay Bangkal, Patikul, Sulu. 50 military personnel ang namatay sa trahedya na ito kasama na ang isa sa mga piloto na in command. Bukod dito, tatlong sibilyan ang nadamay at namatay na nooy kasalukuyang nagtatrabaho sa quarry nang bumagsak ang eroplano. Ayon sa inisyal na investigasyon, may mga sakay ang eroplano na ito na nagsitalon nang mapansin nila na babagsak na ang eroplano. Kagad na sumaklolo ang Joint Task Force Sulu para magsagawa ng search and rescue operations at i-retrieve na rin ang mga katawan ng namatay at tumulong na rin sa mga survivors ng plane crash. May mga sibilyan na Tausug at mga CAFGU ang tumulong na rin upang alisin ang mga survivors sa nag-aapoy na eroplano. Ayon sa interview ng head ng Task Force Sulu, na-miss di umano ng piloto ang runway trying to regain power at hindi na nga ito nakayanan kaya naman bumagsak ito sa Bangkal. Karamihan sa mga namatay sa C-130 plane crash na ito ay nasunog ng husto ang mga katawan at napakahirap i-identify, kaya naman kinailangan pa ng mga DNA sampling at masusing pag-check sa mga body parts at sa mga suot na accessories at gamit ng mga military personnel upang sila ay makilala. Narito ang ilang mga video footage kung saan makikita ang ilang mga pangyayari bago maganap ang Philippine Air Force C-130 plane crash. Excited nga ang mga bagong graduate na military personnel na ito kaya naman ang pagsakay nila ng C-130 ay kinuhanan pa nila ng video. Sa anggulo naman na ito, napansin ng mga tao hindi kalayuan sa Jolo Airport na hindi normal ang takbo ng eroplano ng C-130. Kaya naman ginawa nila ay kinunan nila ito ng video. At eto na nga ang mga sumunod na nangyari. Nag-overshoot ang C-130 at dumire-diretso na nga ito hanggang sa naganap na nga ang trahedyang hindi inaasahan. Noong July 5, 2021, personal na nagtungo ang Noy President Rodrigo Roa Duterte sa Western Mindanao Command ng AFP sa Zamboanga City upang magbigay ng pakikiramay at tulong para sa pamilya ng mga nabiktima ng trahedya. Sa ginawang investigasyon upang alamin kung ano ang naging dahilan ng malagim na trahedyang ito ng C-130 plane crash, inalis nila ang posibilidad na inatake ito ng mga terorista.
Sinilip nila ang mga anggulo ng human error at kondisyon ng aircraft at runway sa Jolo Airport. Na-recover din ang flight recorder at voice recorder ng aircraft at ipinadala kaagad ito sa United States upang pag-aralan at i-retrieve ang mga datos na maaaring makatulong sa investigasyon. Inanunsyo ng military sa publiko na posibleng human factor na nasabayan pa ng local and environmental conditions ang dahilan ng malagim na insidente. Hanggang sa ngayon ay ongoing pa rin ang investigasyon upang mabigyang linaw kung ano nga ba talaga ang totoong nangyari sa Philippine Air Force C-130 at bakit humantong ito sa malagim na pagbagsak. Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Muli, ako po si Roy Z. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating channel.